Dagdagan ang kaalaman natin mga kakape sa peligrong dulot ng rabies. Makakasama natin si DOH Undersecretary Ted Herbosa. Good morning, Usec.
Good morning, Susan.
Good morning po.
Good morning, Marie.
Welcome back.
Good morning, Doc.
Good
Thank
<laughs>
morning.
you.
Oo.
At ano nga ba ang dapat gawin para maiwasan na magkaroon ng rabies ang mga alaga nating hayop?
At para riyan, Maris, makakasama natin si Doc Ferds Recio, ang ating celebrity doctor sa Born to be Wild.
Dax.
Born to be wild.
Morning.
Celebrity doctor talaga.
Oo naman, ikaw naman talaga naman.
Oo, namimiss ko na kayo dyan.
Oh. Doc, eto muna kanina doon sa intro natin.
Good morning.
Abay, naaaburido rin pala ang mga hayop pag tag-init.
Especially kapag tag-init, kasi dapat nating matandaan na mga aso ay hindi, walang kakayanan mamawis. So, ang tendency lang nila to release heat is to pant, na kung kulang ang tubig at mainit ang panahon. Imagine, Susan, kung ganito kainit ang panahon at naka-jacket ka, ikaw din maaaburido. <laughs>
So, kailangan araw-araw paliguan. Mayat maya.
Kailangan, hindi naman, no, hindi din kailangan paliguan.
Oo.
Kailangan lang may tubig na available para sa
Ah, ganon.
Ah, kaya eh, kasi di ba pagka yung aso, yung parang kulang sa tubig, umihingal-hingal.
kanila.
So, madali ding mag-init ang ulo nila.
Oo.
Pag may nakita silang iba, kinakagat na lang.
Exactly. Well, kung dehydrated ang aso or ang hayop, magiging irritable din ito.
Irritable, oo. So,
Paano po ba nakukuha itong rabies, Doc?
Ang rabies napapasa mula aso sa aso, no? Isang virus ang cause nito. Kung minsan nag-aaway, makakagat. At pag itong aso na meron ng virus, nagkasintomas, yung sabing asong ulul, yung laway nun contains yung virus.
naasong ulol, oo.
At pag nakagat ka sa kamay o sa paa, yung tao, pupunta na sa'yo yung virus sa dugo mo.
Virus. Oh.
Kung
Eh,
And
madilaan ka, ganon, may
may laway
pwede rin. Kung may
transfer din.
kasi may laway.
sugat ka, kung may open wound ka or na pwedeng pumasok yung virus, pwede ka rin.
Tapos, ganun po. Ah, kahit hindi kanya kinagat, kung halimbawa pala, Marie, sumawak tayo ng aso, tapos may sugat lang, hindi
Oo, kahit maliit na galos lang.
Madilaan.
naman tayo kinagat, nadilaan lang.
Nadilaan. At may rabies yung aso.
Ay, ganun pala yun.
Kailangan may rabies yung aso.
Kailangan may rabies yung aso.
Oo.
So, ito ho ang ay, nakukuha sa, hindi lang sa aso yung rabies.
Oo, sa lahat ng wild animals. Actually, ang common sa mga bats. At yan, kagaya nating wild doctor.
Wild
Yeah.
I hope may rabies shot na yan.
doctor.
Sa ibang bansa, meron talaga dapat, lalo na yung mga tao na pumupunta sa mga probinsya, na yung mga aso ay hindi napapabakunahan.
<laughs> Hiking.
Importanteng magkaroon tayo ng pre-exposure sa rabies vaccine.
Ano-ano pa yung ibang mga hayop na merong nagkakaroon ng mga rabies aside from
Well,
Pusa.
dogs and bats?
especially yung mga pusa. Sa ibang bansa, pusa ang pinaka-primary cause ng, like sa mga cities kasi madami nag-aalaga ng pusa.
Pusa.
At madaming stray cats ang nakikipag-away sa isa't isa. So once,
Oo nga, yung mga pusa, di ba? Yung mga <laughs> away-away sila sa
oh, usually,
Sila nagkakagatan.
kalye, di ba? Ah.
so gaya nga na nabanggit ni Doc, ang virus na ito ay natatransmit sa pamamagitan ng pagkagat ng isang infected dog or animal or cat, no, sa isa pang hayop, no.
Ito yung doc, yung Doc Ferds, Doc Ted. Ang dami din nating nakikita yung mga asong gala.
Yun ang ating kampanya. Nagpasa tayo ng batas noong 2007, yung Anti-Rabies Act of 2007.
Mm-mm.
At dito pinaigting na magpatalaga ng mga ordinansya ang ating mga lokal na pamahalaan para makampanya against yung rabies sa mga aso.
Mm-mm. Mm.
So iniingganyuhan lahat ng mga pet owners na pumunta sa mga doktor kagaya ni Doc Ferdy para mapabakunahan yung mga alaga nila.
Mm-mm. Mm-mm.
At yung mga lokal na pamahalaan, mabigyan din yung mga stray dogs, yung mga askal.
Oo, kasi ang dami niya.
Hindi yung nagpo-football, yung mga askal.
Oh, hindi yung askal. Yung nag-ano, yung mga asong
Yung asong
Yung mga asong
kalye na
gala.
kalye.
nagtitipon-tipon yan, tapos parang nag-uusap-usap yan eh, pag <laughs> gustong mangagat, di ba, Doc?
Yes, opo, totoo yan. At dapat natin tandaan na once na magkaroon ka ng rabies, it's already a death sentence.
Tama yon.
Wala po tayong gamot sa rabies, it's being a virus, pero napakadali nitong ma-prevent.
Mm-mm.
Walang treatment, pero napakadaling ma-prevent sa pamamagitan ng pagbabakuna ng inyong mga alagang aso, pusa, at kung may mga exotic pets kayo ng mga mammals na pwedeng makapangagat, meron din po tayong mga
Yung aso, ang may oo. Mga rabbit.
Kung nakagat ka, ibig sabihin, kahit nadalhin ka kagad sa ospital, malabo na.
bakuna sa ganun.
Hindi, merong paggagamot. Pagka nakagat po, kailangan hugasan kaagad ng
Hugasan agad.
Yun.
soap and water, linisin, balutin at dalhin sa pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center.
Ospital.
Marami na kaming yung
Yung ano ba, yung aso, yung tao?
Yung tao.
Yung tao.
taong nakagat.
Sa ospital.
Yung tao.
Oo, sa dalhin sa ospital, alamin din yung history ng aso kasi kung nabakunahan na yung aso ng anti-rabies, kadalasan ang gagawin dyan sa emergency o sa treatment center, bibiglan ng antibiotic at
Yes. Rabies.
Oo, oo.
lilinisin lang.
Mm-mm.
Hindi niya kailangan ng anti-rabies shot.
Oo.
Pero pag yung aso ay asong gala o yung askal at
Oo.
Exactly.
Oo.
mukhang may simptomas na kagaya ng pinakita, bibigyan namin ng tinatawag na anti-rabies vaccine, yung ERIG.
Oo nga. Oo, oo. Huwag papatayin yung aso.
Eh kung <laughs> hindi gano'n, no, pinapaobserbahan lang namin yung aso.
Yeah. Usually, 10 araw.
Pero minsan, eh, pag, ang hirap kasi pag nakagat ka ng asong gala, eh, pagkakagat yun, tatakbo na, hindi mo na alam kung
10 days, oo. Hindi mo na.
Oo eh.
sino
Tama.
Correct.
may-ari.
Tama. Kaya napaka-importante po na kapag hindi nyo kilala ang aso, kapag you're not familiar with the dog,
Hindi ba, Doc Ferds?
The more.
huwag nyong lapitan, huwag nyong ipet.
Oo.
Ayun yung usually ginagawa ng iba sa mga ano, nakikipaglaro,
Hindi, ano ako eh. Dog whisperer ako. <laughs>
yeah. <laughs> So iwasan natin yung mga ganon.
At, eh, yung mga pet owner ba, napaturo ka na ba ng anti-rabies ang kanilang mga alagang hayop? Mm.
Alamin natin ang panlasa ng masa mula kay Michael Fajatin. Michael, good morning.
Morning, birthday girl, <laughs> Marisa at Susan. No? Dumadami na nga yung mga dog lovers. No? Ako, kailan lang, yung gines natin dati si Boss.
Si boss, oo.
Si Boss, oh, kaya dumadami na rin yung mga nagkakagusto sa aso kasi nakakatanggal talaga ng stress yan eh. Pero pag nakagat ka, naku, napaka-stressful yan dahil baka mabaliw.
Sa bulsa, stressful.
<laughs> May dalawa tayong guest ngayon. Unahin muna natin itong kamag-anak ni Phil Younghusband, no? Itong Askal na si... Ano pangalan ng...
Si Bitoy, oo.
Bitoy po.
Ikaw ba? Ano pangalan mo?
Lord,
Lourdes, oo. Itong aso mo, gaano katagal na to? Ilang taon na?
tatatlong buwan pa lang po ito.
Ah, 3 buwan pa lamang.
Opo.
Naturo ka na ba?
Hindi pa po, kasi bata pa po siya.
Oo. Ah, bata pa, oo. Oo. Eh, ba't di pa natuturukan?
Eh kasi po, ang sabi po sa barangay, kailangan po patuturukan ng tuta, eksaktong 3 buwan.
3 buwan, sabi.
Opo.
Oo, eh, parang, pag nakakagat yan, di ka ba natatakot?
Hindi naman po, kasi wala na po siyang pangil, pinutol ko.
Ah, pinutol mo. Oo ba?
Opo.
Talagang ano ah, parang ginawa mong zombie na ano.
Opo.
Oo. Pero mabait naman, ano.
Mabait naman po siya, hindi naman po siya nang ano.
Ah. Eh, mahilig ka ba sa aso?
Opo.
Ilan ba aso mo?
Marami na po akong naging alagang aso. Kaya lang po ninanakaw kasi.
Ninakaw, bakit?
Kinakatay po.
Ay, nakatay. Mga talaga mga walang puso yung mga yan, eh, no? Eh, ito, si Bitoy, eh, pag naturukan, happy na, no?
Opo.
Oh, ganyan ba talaga kulay niyan?
Hindi po, malinis po siya. Kaso po, nagugulong siya sa mga grasa eh.
Ah, nagugulo nga, nagmekaniko rin.
Oo, nagmimekaniko rin po yan.
Ah, matalino, no? <laughs> Puntahan na naman natin yung kabila. Ito naman, ang lahi naman ito, eh, mini pincher, no, pare? Paring Kaloy.
Ah,
O, ano pangalan naman itong mini pincher mo?
si Pilimon.
Pilimon! <laughs> Ba, si Pilimon, ha? O, ilan taon na?
Bali 6 months na to.
6 months pa lamang. Oo, parang kasing laki lang siya ni Bitoy, ano?
Mm.
Oo, ikaw ba mahilig sa aso?
Mahilig din ako sa aso.
Eh, nabanggit mo kanina, nag-breed kayo, no?
Pamangkin ko nagbe-breed siya ng mga Belgian Malinois, Beagle, Dachshund.
Nag-breed siya. Oo.
Meron din siya dating Pitbull.
Pitbull.
Mhm.
Di magastos yung ano, pag-alaga.
Talagang magastos yung pagpaalaga ng asong ala. Lalo na itong mga to, may mga papel to.
Eh, ito ba, kompleto turok?
Kompleto siya dahil ano siya sa PCCI, yung Philippine Canine yata.
Oo. Oo.
Kaya alagang-alaga.
Alagang-alaga talaga. So talagang pang dog show ang kalidad.
Mm.
Ikaw ba nakagat ka na sa pag-aalaga ng aso?
Oo.
Oo, nakagat ka na, oo.
Two times na ako naagat na.
2 times na, ano nangyari?
Wala naman, okay lang lang. Doberman pa nga nakaagat sa akin eh.
Ah, pero aso nyo rin.
Aso din namin nung araw.
Ah, so naturukan naman siya.
Turok siya ng anti-rabies.
Sa kampante, oo. Oo, eh, nabanggit mo rin kanina na itong mga ibang aso nyo minsan nakakawala, no?
Kaya hindi. Minsan wala to.
Oo.
At nahuli nga nun na city pound nga yung isa naming aso.
Na City Pound, oo.
No? Na tubos ng pamangkin ko ng mga 1,800.
Naku, mahal naman masyado, no? Ayan, para sa mga dog lovers natin, no?
Kapag,
Ito, mini pincher, no?
mhm.
Mga lahi, malino, mga ganon. So, pag pinibenta mo ito, nagpapakita kayo ng sinasabi, vet card ba yung tawag doon, no?
German Belgian.
Ano, no?
Meron kaming mga pinapakita mga parang birth certificate nila.
Oo. Kompleto naman. Oo.
Kompleto sila.
Ayan, o yan. Para sa ating mga dog lovers, ano, tandaan nyo, dapat alagaan ang mga aso. Ano? Bukod sa mga turok, syempre, kailangan yung pagkain niyan. Ako, nahilig ako sa aso talaga parang ikaapat na anak ko, ika na. <laughs> Balik sa inyo dyan.
Maraming salamat, Michael.
Salamat, Michael.
Balik ka kagad dito, ah.
Regards kay boss, ha?
Parating.
<laughs> Ayan, so ano yung mga dapat... Teka muna, alamin natin, Maris, dito sa Metro Manila, Doc, ano yung may mga pinakamataas na kaso ng
Binabantayan namin ang lahat ng syudad, no, sa Metro Manila. Yung Quezon City, may programa kami dyan, katulong yung Rotary Club ng Quezon Memorial Circle, Quezon Circle, na nagbibigay ng libreng bakuna.
Aha.
So yun yung mga tulungan with the NGO anti-rabies.
anti-rabies?
Kasi mataas din yung incidence ng rabies. Alam mo, sa buong Pilipinas, Susan, we have 220,000 cases a year, the whole country. At about 100 namamatay. Ito yung animal bite, 220,000 cases of animal bites, 100 plus ang namamatay. Dati doble.
Ang taas.
The year before, 200 ang namamatay.
Oo.
Rabies yun. Kasi nga, sabi nga ni Doc Ferdy, pag nakagat ka, wala na.
Oo.
Hihintayin na lang namin, oo, death
Death sentence, yung sasabi
Ano
sentence yan.
ni Doc Ferd.
mangyayari? Kasi alam naman natin ho na may mga kaso pa rin na may kumakain ng aso. Diba? Ano mangyayari kung nakain mong karne ng yung aso na yun ay may rabies pala?
Pati ba sa pagkain ng aso? Pwede mo makuha yun?
Depende kung medyo hilaw yung
Pagkakaluto.
Pagkakaluto.
pagkakaluto, pwede mong...
Ay?
Kasi pag niluto well, mamamatay na yung virus.
Yung virus, oo.
Virus.
Pero pag medyo hilaw siya or hindi tama yung luto, oo.
Usually sa pagpe-prepare yan, halimbawa isang rabid na aso ay pinatay ka, tapos minasugatan ka in the process, ay yun yung tendency mo na mahawahan, hindi dun sa pagkain.
Oo. Na makuha mo. Ah, hindi sa pagkain.
Pero kung pwedeng wag na lang natin kainin yung ating mga alagang aso,
At saka wag nang kumain ng aso, di ba?
Oo nga, di ba?
yung may mga
Wag na lang.
Bawal, bawal kumain.
bawal.
Bawal nga eh.
Oo, may batas.
Meron kasi tayo may mga lugar sa Pilipinas na kumbaga nakaugalian na yung
Oo.
Nakaugalian.
pagkain. Hindi lang ito delikado, kawawa naman at bawal ito na pagkain.
Naku, hindi ko talaga ma-imagine.
Yusek, under po dun sa Anti-Rabies Act of 2007, ano po ang parusa para dun sa mga pet owners na hindi napapaturukan na anti-rabies?
May mga penalty po. Oo, pwede kasuhan yung mga... Oo, may penalty na nakalaad doon, nasa implementing rules and regulation at binibigyan sila ng fine pagka hindi sila nagpaturok ng kanilang mga pets. So tatlo yung ano natin dyan eh. Number one, anyayahan lahat ng mga pet owners na pabakunahan. At sabi ni Doc Ferdy sa akin, yearly to. Kailangan taon-taon binibigay yung
Yearly.
Taon-taon kailangan i-update.
Hindi
anti-rabies sa aso, hindi one time.
one time lang na lifetime ka na.
Oo, every year papabakuna.
Ah.
Kaya nagmeron tayong March na anti-rabies campaign para maalala ng mga pet owner na dapat pabakunahan this year.
And
Tapos yung mga nakagat kaagad, nagtayo kami ng marami, over 400 na animal bite and treatment center. Nakita nyo nga dun sa ano kanila trailer, sabing ganun, na pipila ka sa San Lazaro. Kasi dati San Lazaro lang lahat ang punta niyan.
Oo, oo nga, oo. Oo, oo.
So nagtayo na kami ng maraming animal bite and treatment center kasama ang lokal na pamahalaan at meron pang mga private, yung private na sila na nagbibigay ng bakuna para sa nakagat. Kasi may vaccine din para sa nakagat eh.
Oo,
So yun yung Animal Bite and Treatment Center. Tapos nakadeclare na kami ng mga probinsya na rabies-free.
Ito may tanong. Rabies free.
Oo, ano po yung mga
Oo. Wala.
Yung mga island provinces, Island of Siquijor, Batanes, Apo Island sa Negros Oriental, Camotes, Malapascua sa Cebu, sa Marinduque,
probinsyang ito? Oh.
Ano yan? Dahil wala nang aso dyan?
sa Boracay, sa Camiguin. <laughs> Hindi naman.
<laughs> Napaturukan na sila.
Kasi nga maganda ang kampanya ng lokal na pamahalaan. Pinakikita lang dito na pag nagtulong ang lokal na pamahalaan at yung mga pet owners, mawawala yung rabies sa isang lokalidad.
Pet owner. Eto, tatanong, may tanong.
Eh, dapat talaga mag-cooperate, no?
Kapag ba na-injectionan ka na ng anti-rabies, good for 5 years na ba yon o okay lang na makagat ka uli ng aso?
Ayan, sagot ni
<laughs>
Okay.
Ferdy, ano.
Ano ba nakagat?
No words.
Ba nakagat ako ng aso?
Opo.
Siyempre, nagpaturok ako ng anti-rabies. Ano yan? 5 years ba ang ano nun?
Kung makagat yung, well, I can, si Doc dapat ang umanswer niya kasi sa tao yan eh. Pero ang aso, kailangan yearly nating pinapabakunahan ng anti-rabies.
Pinapaturukan ng anti-rabies.
At yung mga ganitong kumpanya ng gobyerno, kailangan nating i-take advantage kung libre yung papabakuna sa mga aso, punta na agad tayo, huwag na tayo magdalawang isip
Oo, punta ka na, punta na agad, oo.
Oo.
dahil it will save a lot of lives, both your animals at yung mga tao na sa paligid ng mga aso.
Oo, sa paligid mo. And besides,
Sa tao, ganun din.
Sa tao, Doc, alin ba?
Kasi immunoglobulin yung ano eh. Genetically created yung immunoglobulin, yung antibody yun eh, na nasa injection at binibigay sa tao yun para masugpo yung virus.
Tama.
So, meron ding time lifespan yun.
Exactly.
Hindi naman na pag nabigyan ka na, kasi mahal yun eh, mahal yung vaccine.
Hindi lifetime. Oo. Mahal nga daw eh. Ano po, oo, yun, oo.
Thousands eh, oo.
Protina kasi ang vaccines eh. So,
Oo,
Oo.
just like any other protein, na degrade over time.
immunoglobulin.
So, kailangan natin i-boost.
Pero, ang delikado, anong delikado do, pag nakagat ka ng asong rabid, pwede kang mamatay.
Ay,
Well,
oo.
pag rabid ang aso at nakagat ka, parang bilang na may, kung hindi mo maagapan at magawa ng tamang aksyon, medyo delikado para
Patay ka talaga.
Pero
sa tao.
kailangan, Susan, mabigay yung injection.
dahil,
Yes.
Agad-agad.
Yung, oh, agad-agad, yung
agad-agad.
Agad-agad.
immunoglobulin.
So, kailangan natin hugasan agad yung sugat at magdalhin sa...
Oo. At dalhin sa animal bite.
Pero dahil ba virus yan, may possibility na maiba yung strain?
Sa mga virus, may ganitong kapabilidad ang mga ganitong klaseng mga viruses na magpalit o magbago or mag-mutate, sinasabi nga natin.
Mutation.
So, posible yan.
So lahat naman yun napapag-aralan, yun yung dapat na iturok sa kanya every year dun sa aso o sa hayop.
Yes. Oo. Sa hayop.
So ang ano ba, depende sa kung gaano katindi yung pagkakaano ng ano sa'yo ng aso ba, nakagat ka, kung gaano kalalim, kalaki, ganun din.
Kahit maliit na galos lang.
Location.
Baka sabihin, eh, nagasgas ka lang naman.
Oo.
Oo, wag mong
Malayo na.
Di ba?
dalhin sa ospital.
Nalaplap na, baka walang rabies.
Walang rabies. Oo.
Baliwala yun.
So basta importante niya, nagalusan kayo, nakagat kayo ng aso,
Merong galos lang.
Minsan nalawayan kung may wound ka, di ba?
nalawayan. Yeah, akala mo lang eh, ano ka eh, wala, mayroon palang rabies yung aso.
Oo.
Final message muna natin, Maris, kay Doc.
Well, ang final message ko sa ating mga kababayan, ang aim natin ay ma-eliminate ang rabies sa buong Pilipinas by 2020. 7 taon na lang. Kaya <laughs> pinaalalahanan natin lahat ng ating mga nagmamahal sa aso na paalala, pabakunahan yearly ang kanilang mga aso.
7 taon na lang.
At para sa mga bata o taong makakagat, madami tayong tinalagang Animal Bite Center. Ang pamahalaan po, binibigay yung 4 sa 8 vaccine na libre.
So, basta pumunta ka sa pampublikong animal bite center, we can give 4 of the vaccinations. Kasi series of injections po yun eh, walo.
Oo, para palang Fire Prevention Month ang rabies, ano?
Walong injection para ma-prevent.
Tuwing Marso din, ano?
Oo, parang gano'n. <laughs>
Doc Ferds, final message natin.
Doc Ferds.
Ay, ang rabies ay walang gamot sa rabies, and once, gusto nating ulitin, once nakakagat nito, ito ay death sentence. Napakahirap gamutin, pero napakadaling iwasan sa pamamagitan lamang ng pagbabakuna ng inyong mga alagang hayop.
Alagang aso.
Kaya samantalahin natin ang mga programa ng gobyerno na magbakuna ng ating mga hayop. Kung hindi man, dalhin natin sa veterinaryo para mapabakunahan sila.
Oh, bago natin bitawan si Doc Ferds, tatanong ko lang. Doc, pag nakakita ka ng asong kalye, askal, na tiningnan ka para kang susugurin, ano bang gagawin mo? Babantaan mo bang babatuhin yung aso?
Oo.
Titigil ka o tatakbo ka?
Tumigil ka lang. Ha? Usually manananakot. Pag tumakbo ka, lalo kang hahabulin yan eh.
Hahabulin o mas matu.
Sabi nila dapat medyo gaganon ka raw.
Stop ka lang.
Parang, para medyo magkaano kayo.
<laughs> Kasi parang sinabi nila, oo, dog psychology.
Sabi, kagatin mo daw yung dila mo o labi mo. <laughs>
Basta tumigil ka.
So huwag kang tatakbo.
Eh, paano kung
Tigil ka lang.
Tigil lang.
aatakihin ka, parang aatakihin ka na ang gagawin mo?
Oo nga. Oo nga.
Well, stop and then, kasi magtatakot lang yan eh. Pero kung halimbawa ito ay, well, case-to-case basis na. No?
Oo.
Case-to-case basis. Kung kaya mong umiwas, umakyat ng puno, that is the best.
Tumigil.
That's the best.
Eh, kaso wala ng puno.
Ako may payo ako.
Sa kotse nakaparada.
Kung maganda yung aso, kindatan mo. <laughs>
Pag may asong ano, hamanap ka na ng puno, umakyat ka.
Oo nga.
<laughs> Okay now.
Pero
Salamat, Doc, ha? Maraming salamat po, Doc Ferds Recio at Usec Ted Herbosa ng Department of Health.
Salamat po.
<laughs> Ayan, sa pakikipagkapihan at kwentuhan niyo sa amin ngayong umaga. Kasi dalas ko makakita ng asong ganyan eh.
Oo nga. Di ba?
<laughs> Nakakatakot, di ko alam kung tatakbo ako eh.
Nakakatakot.
Para